Poco F6 Pro versus kay Poco F6, alin kaya ang worth it na natin sa dalawang smartphone na to? Siyempre sa may performance tayo magbe-base, di sigurado mga gamer ang bibili ng dalawang smartphone na yan. Starting agad dito sa may Warzone Mobile, gameplay ng Poco F6, sa may high graphics, at para sa akin, wala kayong halos makikitang pinagkaiba dito pagdating sa may performance. Malakas ang performance ng Poco F6 Pro, pero hindi ibig sabihin mahina ang Poco F6. Still, at kitang-kita yan sa may Warzone Mobile. Sa may package pala nila, charger lang ang pinagkaiba ng dalawang smartphone na yan. Then naka 120 watts si Poco F6 Pro, habang naka 90 watts lang si Poco F6. Sobrang bilis ng 120 watts sa charger, pero still, ulitin ko guys, hindi ibig sabihin mabagal ng 90 watts. Still, sobrang bilis pa rin nun. Sa build quality naman nila, naka plastic back at plastic frame lang itong si Poco F6, habang naka glass back at aluminum frame naman si Poco F6 Pro. Lamang sa may charger at build quality agad si Poco F6 Pro dito. Pero kung performance ng Warzone Mobile ang mahalaga sa inyo, eh dun tayo hindi makakita ng malaking pinagkaiba dito sa dalawang smartphone na yan. Napaka-smooth nila dito sa may Warzone Mobile. Dahil kung magbe-base tayo sa may Antutu score nilang dalawa, merong 1.3 million ang score ng Poco F6 at 1.6 million naman ng Poco F6 Pro. Eh halos wala akong nakitang malaking difference sa kanila pagdating nga sa may performance yan sa may Warzone Mobile. Sa Genshin Impact naman, ito yung sample ng gameplay ko sa may Poco F6, sa may highest graphics niya at 60 FPS na gameplay. Medyo may konting noticeable na frame drop sa kanya dito. Hindi ko sure kung optimization ang kailangan na to, dahil parang mas smooth pa dito ang Snapdragon 870 na nasa processor nga ng Poco F4 compare nga dito kay Poco F6. Pero dito sa may Poco F6 Pro, ramdam na ramdam ko yung smoothness sa kanya sa may Genshin Impact, sa may highest sa graphics at 60 FPS na gameplay. I think optimization lang ang kailangan ng Poco F6 dahil super good ng Genshin Impact sa ibang smartphone na may less than 1 million score sa may Antutu. Saka bagong CPU lang naman guys ang Snapdragon 8s Gen 3, habang last year model pang Snapdragon 8 Gen 2 na nasa Poco F6 Pro. Sa display naman pareha sila na meron 6.67 inches na merong AMOLED 120 Hz sa refresh rate. Nagkaiba lang sila sa may brightness at resolution dahil naka 1440p at 4000 nits ang Poco F6 Pro, habang 1220p at 2400 nits brightness naman ng Poco F6. Lamang ulit sa may display ang Pro version. Dagdag ko na rin sa may camera nila, naka dual camera ang Poco F6 na merong 50 megapixel na main camera at 8 megapixel ultra wide. Habang naka 50 megapixel din at 8 megapixel ultra wide. Saka 2 megapixel na macro naman si Poco F6 Pro. Yung 2 megapixel na macro, I think hindi naman na deal breaker yan dahil halos useless din naman yan para sa akin. Mas okay pati sana naka 5 megapixel na macro lens yan. Yan guys, medyo sulit na yun kahit paano. Pero yung 2 megapixel medyo negative na yun. Naka 20 megapixel na front camera si Poco F6 at 16 megapixel naman si Poco F6 Pro. Kaya para sa akin medyo pantay lang sila sa mga camera nila dyan. Sa fingerprint naman, same lang sila na naka-in-display na fingerprint. Sa mga benchmark test naman nila, ang malaking dahilan kung bakit mas mataas ang score ng Poco F6 Pro compare kay Poco F6 is dahil nga sa malakas sa GPU niya.
Yun yung difference nila sa score nila. GPU guys yung dahilan kung bakit mas malakas ang Poco F6 Pro. Para ma-appreciate nyo kung gaano kalakas ang 600K na GPU score ng Poco F6 Pro. Ito ang GPU score ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G, around 81K lang siya. Halos 8 times yung lakas niya compare kay Infinix. Na actually guys, even pagsamahin mo na yung buong score ng Infinix Note 40 Pro Plus 5G, still mas malakas pa rin yung GPU score pa lang ng Poco F6 Pro compare nga kay Note 40 Pro Plus 5G. Dahil yung dalawang smartphone na yan, ayon nga dito kay Geekbench 6, is halos kasing lakas ng Galaxy S23 Plus yan, yung si Poco F6 Pro, saka ang Poco F6. Just imagine, napakamahal ng smartphone na yon, pero halos kasing lakas lang sila ni Poco. Kaya hindi talaga basta-basta yung performance ng Poco F6 Pro saka ng Poco F6. Flagship performance sila na merong mid-range lang na presyo. Pero para sa akin, kung ako papipiliin sa dalawang smartphone na yan, kung si Poco F6 Pro ba or ang Poco F6, dito ako kay Poco F6 dahil halos hindi naman sila nagkakalayo ng performance. Saka malaki yung matitipid natin guys. I think sobrang panalo yun para sa may around 17K na magiging presyo niya ngayon. Sadyang lamang lang talaga sa may charger, sa may display, saka sa may build quality, at sa may 2 megapixel na macro lens. Itong F6 Pro compare kay Poco F6. Saka wala kayong mabibiling ganyang klase ng smartphone sa may ganitong presyo na merong 1.3 million na score dyan sa may Antutu. Wala guys. Yan ang pinakabago at pinakamalakas sa smartphone sa may ganyang presyo ngayon. Wala kayong maitutumbas dyan sa halagang 17K pagka lalo-lalo kung mabibili nyo ng ganyang presyo. Pero kung SRP nyo mabibili ang Poco F6, eh medyo negative ako dun guys. Hintayin nyo na lang sa mga discounted na mga presyo nila. Pero kung marami naman kayong pera, I think di naman kayo lugi sa may Poco F6 Pro dahil napakaganda talaga ng specs niya at napakataas. At future proof na rin yan na kahit ilang years nyo gamitin, sigurado hindi pa rin kayo makakaramdam na luma na agad yung smartphone nyo dahil napakaganda ng kanyang specs sa may overall compare nga sa may Poco F6, tapos napaka-premium pa. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.